Ayan. Sayang naman yung langka. Kinain, inunahan na ng langgam. Tsaka yung squirrel. Squirrel at langgam yung kumakain dyan eh. Ayan oh. No. Diba? Binubutas ng ano, squirrel at ibon. Yan ang may pakana dyan. Hinog na yata yan eh. Kaya inunahan na ng ano, inunahan na ng bird. Ang dami pa namang bunga oh. Ang mga bunga siya. Hmm. Ang daming bunga. Tapos ito nabibiak na. Bibiak na to. Sira naman to eh. Eh. Hinog na yata to. Hmm. Tapos yun. Yun pa oh. Ayan. May lampinig. Ayan, lampinig. Ano? Lampinig. Hindi pa yan hinog. Manibalang pa. Sayang lang mga langka dito. Pwede na tong gulay ba? Pwede na tong igulay ito. Yan, pwede na yan igulay.